Happy birthday! Oo, wallet yan.
Hindi eh. May knuckle pads eh.
<laughs> Just open.
Wala akong kanta?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
For today's video, napag-isipan ko i-celebrate ang birthday ko by doing the thing I love the most, which is magmotor. Uy, kilig sa tunog ng exhaust, baka villain yan. In fairness, para sa first-timer, pro na agad ang tingin ko sa sarili ko. Angas yarn! Yay! Ang saya ni Kuya! Ayan, sakay na natin si Yel. Papunta na tayo ngayon sa N L E X para simulan na natin ang bakbakan sa lahat ng toll.
Hello.
Negative seven hundred plus dahil hindi ko <laughs> alam kung magkano inabot ang N L E X to Skyway connector namin.
Good morning! So, we're at our first stop na.
Tada!
So, nasa S L E X na kami. Kakatapos na namin ng, what do you call this? N L E X Skyway. Skyway. N L E X Connector. So, kamusta ang riding experience, be?
Nakakangalay.
Masakit daw sa likod.
Hindi, masakit sa legs. Ba't mo ba pinapalo yung legs ko?
Alam nyo, habang nagda-drive ako, like, yung paa ni Yel, binababa niya.
Hindi ko binababa.
Or parang inuurong niya. So, ramdam na ramdam ko lahat ng weight niya sa legs ko.
Alam mo kung ano nararamdaman mo? Ito,
So, ayun, Starbucks kami. We're just gonna have coffee. Anong in-order mo?
white chocolate mocha.
Tada! So, today, ang gamit nating vroom vroom is yung Z four hundred ni Boy two. Pinahiram niya siya sa atin for my birthday. So, ayun lang. Bye!
Tuwang-tuwa naman si birthday girl. After getting our coffee fix, diretso na tayo sa reservation natin sa Mount Malarayat, Lipa, Batangas. Ang masasabi ko lang sa first time kong experience sa magmotor sa expressway ay napakasarap sa pakiramdam. Ibang-iba siya sa feeling pag nakasasakyan.
Nakakatuwa pa pag naka-exhaust dahil sa bawat pihit ng silinyador, ramdam na ramdam mo yung pag-agos ng gas. Nung pag-alis namin nung May sixteen, medyo matraffic sa S L E X kaya gumamit tayo ng singit skills. In fairness, mabait ang mga chikot, tumigedli. Ayan, minus four hundred plus, bakit? Ganun kasi yung pakiramdam ng kamahalan sa bawat toll na madadaanan namin. Nakarating na din sa wakas.
So, so we have arrived at, ano to? Mount, Mount Malarayat. So, here it is. Hello! <laughs> So we're gonna grab our breakfast here and then maybe go straight to Tagaytay later. So, bye!
Big thanks to Yel for this breakfast treat. Ang syala ng lugar. The food we ordered is a simple Filipino cuisine. I ate tapa while she ate fried tilapia. The scene was relaxing and the servers are nice and solid din ang brewed coffee nila.
Hi kayo.
After eating, diretso pagas na para sa ating next stop.
May mga motor ba kayo? Kabit nyo ah.
Yes po, yan. Sige sir.
Kasi yung bibigay ko sa inyo mahal eh.
Sakit na ng bulsa ko sa gastos, eme.
Bye po kayo dito. Ito po.
Thank you, ma'am.
Follow nyo ah.
Opo, no problem.
Batangas City daw yun.
Tuwang-tuwa sila kuya oh. <laughs>
Hindi po, di diretso yan. Tapos meron nga po yung stoplight.
Kakaliwaan.
Kaso brown out ngayon eh, kaya hindi gumagana yung stoplight.
Nice meeting you po and salamat sa directions.
Oh, sige.
After, syempre, ubusin na natin yung gas. On the way na tayo sa Monte Maria, Batangas. Ito ang pangalawang destination natin sa ating loop. Solid talaga ang magmotor pag ganito ang view. Upon getting there, may entrance fee sa Monte Maria na ten pesos and then, aakyat na tayo. Grabe, ang ganda naman ng simbahan dito. And after, syempre, park na tayo.
We're here. Look, so big. So big.
Wow.
Wow, meron na kaming ganito ngayon. Di na kami nagtsatsaga sa cellphone. Ayan, look, look.
Pagkatapos magpahinga, pumasok na kami sa simbahan and syempre dahil birthday natin, it's the perfect time to reflect. Mawawala ba ang sound check?
Ay!
Happy birthday! Kakapit ako sa
Pwede ka po sa kotse na yung banner.
Follow niyo yan ha. Pag di ko kayo nakita sa ingat po.
Taga saan po kayo?
Hi kayo sa vlog!
Hello po! Taga saan po kayo?
Valenzuela. Layo po. Express City.
Uh.
Pagkatapos, biyahe na tayo papuntang Tagaytay. Di ko na nabilang ng eksakto kasi nagpo-focus akong di maging memories. Uy, sumisilip yarn.
Wow! Wow!
Hindi ko na na-videohan pero nag-isang toll lang kami pa Tagaytay tapos the rest naglooban na lang kami.
So ayun, dito na kami, Tagaytay naman, o diba?
Batangas pa to!
Batangas pa daw, pero pa-Tagaytay na kami din pauwi.
We're in Lemery, Batangas.
Pagod na ako. Anyways, pangalawang balik na namin, and ngayon, nakahiram tayo ng big bike.
Doogs.
Thank you, Ninong Boy two.
Gutom side version.
After bumiyahe, halos five P M na.
Yung pinost ko, puro goofy, cute-cute, mabait.
Ngayon pa lang kami kakain ng lunch.
Ito, paano pag gutom si Maika? Happy birthday to you. Happy birthday, mahal. Uy, ngingiti na ngingiti.
So, hi!
Nasaan tayo ngayon?
So right now, after the evening, tapos after nito, uwi na. Kasi pagod na pagod na ako mag-drive. Hindi ko alam kung nakailang kilometro na kami. So from Batangas, then nag-loop kami to Tagaytay. Sa loop namin sa Tagaytay, naglooban kami. So nagbayad-bayad kami. Tapos dumaan kami ng Fantasy World, which is wala naman palang makikita. Dapat din na kami pumunta. And ayun. Sarap naman naka-big bike.
In fairness, masarap ang sinigang na baka sa Bulalo Capital. Medyo pricey lang, hehe. Ganda ng Taal at night, calming.
After ng sandaling pictorial, biyahe na tayo pa uwi para sa ating family coffee date. Di kompleto ang birthday pag wala ang pamilya. After ng biyahe from S L E X to Skyway, nasa N L E X toll na tayo pabalik ng Valenzuela. Ayan, nagkalax kami and hindi ko na rin maalala magkano toll, so feeling ko three hundred plus. Shout out sa family na nag-hi sa amin sa van. Ang cute nyo! Last toll lang yung naalala ko and sure ako na sixty-nine pesos dahil na-record ko to sa camera. Pagka-uwi, quick shower and change of clothes and diretso na kami sa K M twenty-three with my family. Thank you po sa Starbucks. Dito na nagtatapos. Sa susunod na adventure ulit mga ka-Mikes Moto. Bye!